Sa Cebu, inalis na muna sa pwesto ang dalawang miyembro ng SWAT habang sila iniimbestigahan dahil sa umano'y pambubugbog sa isang nagwawalang estudyante mula sa Papua New Guinea. Ang taxi driver naman na sinaktan daw ng dayuhan, nagsampa ng reklamo. May news to go si Luan Rondina ng G M A Cebu.
Bumisita dito sa Police Regional Office seven si Antonio Go, ang Pinoy na nagkumbinsi sa mga magulang ng Papua New Guinea na si Benedict Penini na dito siya pag-aralin sa Cebu. Binugbog si Penini ng dalawang miyembro ng SWAT matapos itong magwala noong linggo. Gustong malaman ni Go ang mga hakbang na gagawin ng P R O seven matapos ang insidente. Nangangamba si Go na posibleng hindi na matuloy ang pag-aaral ng hanggang tatlong libong Papua New Guinean students dito sa Cebu dahil sa insidente. Kaya naman sakaling matuloy ito ay inaasahang malaki ang magiging epekto nito sa turismo sa Cebu City. Samantala, nirelieve na ang dalawang miyembro ng SWAT na sina P O one Philip James Tanza at P O one Bradford Labandero habang isinasagawa na ang investigasyon. Plano naman ng dalawang miyembro ng SWAT na magsampa ng reklamong direct assault laban kay Benedict Penini. Naghain na rin ng reklamo si Giovanni Katib, ang taxi driver na pinalo ng bato ni Penini.